So diri na to makita ang atong oras katong gipangutana nga asa makita ang 3 hours. Di na siya makita gid mismo ang 3 hours, no. Wala ang sa tasking anang 3 hours, ikatulo nga oras ninyo para sa live. Sa kuan gina siya, task na sa agent, sa agency nga gapilan. So need gyud siya kada host na maka-live gyud siya og 3 hours every day or more. Kay para kung di mo maka-live karon og 3 hours, kung tayo di mo maka-live og 3 hours karon, nya ugma pwede nyo taplan ana ba, murag inana siya. So diri na siya makita sa host center. So pinduton niyo ng me, dayon host center. Unya pangitaon ninyo diri ang kanini nakabutang nga view more. Kaning view more kanang nakabutang today's broadcast duration. Nay nakabutang view more, kana view more sa tulo ka kana sa karong adlaw nga nakabutang nga day, week ug month. So karong adlaw ang akong na live is 28, sa 28 dili pa na live hours, 0.28. Oh, kuan pa na siya, minutes. 0.28 minutes pa lang ako ang na live. So dili na siya hour, minutes lang na siya. Okay, point man siya, so napa lang siya sa minutes. So kung gusto mo makita ang inyong week hour, weekly hours, kana mo na siya. Pinduton lang niyo ang week and then makita niyo sa live duration kung pila ka oras inyong na live so sa isa ka semana. So karon nga semana, ang akong na live karon nga semana is 4.62 hours pa lang. So good din siya tong Lunes gahapon. Gahapon hantod karon nga Martes. So ang natotal tanan sa akong live sugod gahapon sa Lunes ug karong adlaw naka-live ko gani mga 28 minutes. So mo na siya 4.62. So dra makita ang weekly hours ngayon nabuhat. So kung gusto pa makita ang sa karong adlaw niyo na nahuman kana day. Makita dra tanan karong adlaw pila ka oras yung na live. Makatotal na siya tanan sa kanang live duration makabutang. So kana lang siya.